So what's up mga keepers, good morning. Yan, tagulan na naman sa atin. Kaya yung mga outdoor setup nyo dyan, lagyan nyo na ng mga sin din. Yung mga taga Bicol pala dyan na fish keeper or mga kababayan natin dyan, keep safe kayo dyan. Then sa Sorsogon kasi, sobrang baha na. Kaya yung mga taga Sorsogon dyan, ingat kayo guys. Magsilikas na kayo. Kaya tapos lang natin maglagay ng tubig dito sa ating backyard. Then papakita natin yung mga nilagay natin ng tubig. Let's go! Yan, nalagyan natin ng tubig yung ating mga stand. Nilagyan muna natin ng mga pang-test na isda. Yan o. Mga pang-test na isda natin. Baka kasi may, in case na may sabon yung tubig, yan, makikita natin kapag may namatay dyan. Yan o. Mga PKBM natin. Nandito. Buti tumigas yung semento kahapon. Yan yun o. Nilagyan natin doon. Then may mga aerator na. Nilagay natin dito yung ating cheetah. Yan. Room natin yan dyan. Sobrang baha na sa amin dito. Dito mga update sa ating mga balloon mollies. Goods pa naman sila. Wala naman na mamatay. Yan. Di muna tayo magpapakain ngayon. Fast food tayo ngayon. Diet muna tayo mga balloon mollies. Natin. Update pala sa nagkasakit natin na veil tail. Ito na siya ngayon. Dati veil tail siya. Ngayon isa na siyang round tail. Yan o. Ha. Dating veil tail, ngayon round tail na na veil tail. <laughs> Sana ito siya, gumaling siya. Sana gumaling siya. Yan o. Grabe. Kawawa naman oh. Grabe yung buntot niya. Dati yung, kung nanonood kayo ng mga video ko, makikita nyo yung dati niyang buntot. Yan. Yan na siya ngayon. Grabe. Kawawa naman. Sana gumaling siya. Linagyan natin yan ng methylene blue yan sin. Ano. Clamping ata yan. Nandito yung sa baba natin yung under choco. Ito yung veil tail natin. Oh. Mga fry. Yan yung mga fry natin na golden blue tail and full gold. Sinama na natin. Nag-hatch pa nga tayo dyan ng BBS. Oh. Kahit maulan, nagpapakain tayo na sa fry ng BBS kasi di naman sila namamatay. Yung mga breeder lang talaga. Sa mga breeder lang tayo namamatay ng isda. Ito yung mga veil tail natin. Grabe, mga ito natin dito. Test muna natin. Kinabukasan lalagyan natin ito ng mga isda. Ay, yung mga kababayan natin dyan, mga taga Bicol, Sorsogon, yan. Keep safe kasi sa Sorsogon sobrang baha na daw doon. Mga nakapost sa Facebook. Yan. Kaya ingat kayo dyan. Mga ito nyo, mga isda nyo.
Ayos lang na ito kaysa naman sa buhay nyo, kaya ingatan nyo yung buhay nyo. Yan. Mag-evacuate kayo mga nabahaan dyan. PKBM natin, oh. Grabe. Hanggang dito lang guys yung ating update. Yan, in-update ko lang kayo yung natin, setup natin dito. Yan, tapos na natin. Yan, ito yung setup natin. May ilaw yan dyan paggabi. Mamaya update ko kayo kapag gabi na. Papakita natin yung ilaw dito sa ating stand. Yan. Sana huminto na yung pag-ulan kasi grabe na. Nabaha na dito sa amin. Buti, you know, hindi lang, dyan lang, hindi inaabot yung dun sa gilid. Kasi pangit kung aabot sa gilid, baka ma-crack yung semento. Yan. Kung nakaabot kayo sa video na to guys, baka naman pa-follow naman and share naman sa ating video. And thank you guys.